Meron ako nabalitaang 23 years old na binata na may girlfriend. Nabigo sa girlfriend, binuli ng tiyahin, nagpakamatay. Bakit kailangan mangyari yung mga ganitong bagay? Hindi niya kinaya yung bigat ng kanyang problema. Mga bata pa lang nagpapakamatay na. Bakit ka magpapakamatay kung lahat naman tayo ay darating din dyan at mamamatay din naman? Bakit inuunahan ninyo, mga kabataan? Pag meron kayong mga problema, pag meron kayong mga kinakaharap na mga hirap ng loob, anxiety man yan, depression, kung ano man, sabihin ninyo sa inyong magulang, humingi kayo ng tulong. Sabihin niyo doon sa kung sino ang pinagtitiwalaan ninyo. Huwag kayong gagawa ng sarili ninyong solusyon para sa problema ninyo, mga kabataan. Hindi tama, hindi maganda. Nakakalungkot. Alam nyo ba na yung magulang kapag nakita nila yung anak nila na nasa kabaong at sila yung naghahatid papuntang sementeryo, yon ang pinakamasakit sa puso ng isang magulang. Totoo yan. Instead na ikaw na anak ang maghatid sa nanay o sa tatay mo, sana, di ba? Kung hindi ka nagpadala doon sa problema. Tapos sasabihin nila doon sa caption kapag pinost sa social media, hindi niya nakayanan ang problema. Bakit? Alam niyo ba mga kabataan? Alam niyo ang problema ninyo, napakaliit lang yan kung tutuusin. Huwag niyong masyadong tingnang malaki ang problema niyo para hindi kayo humantong sa pagpapakamatay. Alam kong mahirap, alam kong nahihirapan kayo, pero huwag mong sasadyain, kitlin ang iyong buhay. Kasi mamamatay tayo lahat. Huwag mong unahan. Humingi ka ng tulong sa magulang mo at sa mga taong pinagtitiwalaan mo. Instead na magbigti ka, magdasal. Makipag-usap sa mga kaibigan, makipagkwentuhan sa mga taong pinagtitiwalaan mo, sa mga taong marurunong, sa mga may edad, sa mga nakakatanda sa'yo, sa magulang mo na totoong nagmamahal sa'yo. Huwag mong kitlin ang buhay mo. Sayang ang buhay. Yan ay regalo ng Diyos sa atin. Bigay, regalo. Hayaan mong kusang mawala ang ating buhay sa natural na paraan. Huwag mong unahan.
Huwag mong uunahan. Hindi tama. Kasi, alam mo ba, sa totoo lang, hindi ka rin naman sigurado eh, kahit gawin mo yung magpakamatay ka, na nasolve talaga yung problema. Hindi ka rin naman sigurado yung pagpapakamatay mo ay solusyon para matapos ang problema mo. Hindi eh. Merong pang mas higit dyan. Anong sabi ng kasulatan? Huwag kayong papatay. Eh, kinitil mo yung buhay mo. Anong tawag doon? Eh, di nagpakamatay ka rin. Eh, di pumatay ka rin. Kasi ikaw ang pumatay sa sarili mong buhay. Sa sarili mong katawan. Tinapos mo ng maaga. Yung problema, yung tingin ng ibang tao, yung masasabi ng ibang tao, kanilang pagtrato sa'yo, yung pagsasalita sa'yo, ng kung ano-ano ng masasakit, o kung ano yung mga comment nila sa social media, huwag mong pagpapansinin. Ikaw ang may hawak nun, ikaw ang may kapangyarihan nun na mag-control, na hindi ka dapat nagpapadala sa mga sinasabi ng ibang tao. Huwag! Huwag na huwag. Alam nyo, mga bata pa kayo. Marami ka pang magagawa sa buhay. Yang problema na yan, pag napagtagumpayan mo yan, ipagpapasalamat mo. Huwag mong tatapusin. Hindi mo pa napagtagumpayan ngayon kasi nagsisimula pa lang ang problema mo. Nagsisimula pa lang yung challenge mo. So, kikitlin mo na yung buhay mo, di tinapos mo na, di hindi ka nakagawa ng solusyon. Hindi ka nakagawa ng tamang paraan. Kasi nagpakamatay ka na. Natapos na eh. Ano pa ngayon ang aasahan natin dyan? Ang sabi ng kasulatan, huwag kayong papatay. Sabi sa Ten Commandments yan. Eh kung nagpakamatay ka, anong tawag doon? Eh di pumatay ka rin sa sarili mong buhay, sa sarili mong katawan. Eh kasalanan yun eh. Saan ka pupunta pagkatapos nun? Ano sa palagay mo? Sa langit. Ganon. Tapos-tapos na ang problema mo, punta ka doon sa langit kasi tapos na yung problema mo. Hindi ganon eh. Makinig kang mabuti. Kung ikaw nakikinig ka ngayon, makinig kang mabuti. Meron ka pang magagawa. Mahaba pa ang buhay. Bigyan mo naman ng chance yung buhay mo na magbago. Bigyan mo ng pagkakataon na magbago. Kaya nga may words na pagbabago. Di ba? Kasi hindi naman permanente ang lahat ng bagay. Lahat naman ay nababago yan. Walang permanente sa buhay. Lahat ay may pagbabago lagi. Araw-araw nagbabago. Mukha nga natin nagbabago eh. Panahon nagbabago. Lahat ng lugar nagbabago. Lahat ng bagay nagbabago. So, hindi permanente yung problema. Masusolusyonan yan. Huwag mo lang papatayin. Huwag ka lang magpapakamatay. Huwag ka lang magpapakamatay para may solusyon. Eh, nagpakamatay ka, di wala nang solusyon. Sayang.